Bumaba na sa 70 pesos kada kilo ang presyo ng lokal na pulang sibuyas sa mga cold storage facility mula sa dating 120 pesos sa gitna ng pagbaha ng imported na red onions. Itong sinabi ni Mr. Jason Cainglet, ang Executive Director ng Farmers Group na Samahang Industriya ng Agrikultura. Kaya hindi daw umano maaring ibenta ng mga magsaka ng Nueva Ecija, Pangasinan at Mindoro ang kanilang mga sibuyas galing sa cold storage. Sinisisi nila ang DA at ang Bureau of Plant Industry sa pagpayag sa sobrang dami ng inaangkat na sibuyas. Isiniwalat ni Cainglet na mga inangkat na sibuyas ay inihahatid at iniimbak umano sa mga cold storage facility dito sa Bongabon, Nueva Ecija upang palabasing lokal na ani ang mga ito. Kasunod anya ng krisis sa sibuyas sa isang taon kung saan umabot sa 720 pesos ang retail prices, nagbigay ang DA ng special na cold storage facility sa mga magsasaka para payagan silang direktang magbenta ng sibuyas sa mga distributor sa mga pamilihan. Paliwanag ni Cainglet, maraming traders at magsasaka ang nag-imbak ng mga sibuyas sa mga cold storage pero hindi umano nila maibenta ang kanilang mga stock dahil minamanipula ng malalaking traders ang mga presyo. Binanggit pa ni Cainglet na magpipiket sa harap ng DA sa Quezon City ang mga magsasaka ng sibuyas mula Nueva Ecija, Pangasinan at Mindoro para iprotesta ang kasalukuyang pagbaha ng mga inangkat na sibuyas. Batay sa monitoring ng DA sa mga pamilihan ngayon sa Metro Manila, nasa pagitan ng 120 hanggang 190 pesos kada kilo ang retail na presyo ng sibuyas. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak RMN.